Mga kapitsay, tikman na natin. Pagod na pagod na ako, gutom na gutom na, nauuhaw pa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Lola Vlogger, Aling Bilin, ang inyong Pitsay Queen. O mga anak, mga apo, mga kapitsay, mga kaungas, mga kapitsay, kumusta na po kayo? Mga apo, ngayong araw na ito, magluluto po tayo ng pancit malabon na sobrang sarap. Tara na't ating simulan, gura na! Una muna mga kapitsay, maglalaga muna tayo ng itlog. Ito yung itlog. Maglalaga tayo ng 5 hanggang 6 na itlog. Kumporme sa gusto ninyo, kung gusto niyo marami, dagdagan ninyo. 4, 5, 6. Ilalaga po natin ito ng 15 to 20 minutes para maging hard-boiled. Mga kapitsay, pag kumukulo na, tanggalin na natin po yung ating takip. 15 minutes, hanguin na po natin yung ating pinakulong itlog. Bababad na natin sa tubig. Mga kapitsay, kailangan po natin yung tinapa, mga 5 hanggang 6 na piraso, ipipirito po natin. Lagyan na po natin ng mantika. Mainit na po yung mantika, ilagay na natin. Kapag naprito na mga kapitsay, palamigin muna natin bago natin himayin. Kasi mainit yan, hindi nyo mahawakan. Mga kapitsay, habang naghimay tayong tinapa, pakuluan na natin yung ating baboy. Ito yun. Lagyan po natin ng 4 na bawang. Natin ng isang maliit na sibuyas. Lagyan natin ng tubig. Isang lagay pa ng tubig. Kailangan lubog yung tubig sa baboy. Lagyan po natin ng paminta. Lagyan po natin mga kapitsay ng isang kutsarang asin. Pakuluan po natin ito hanggang sa lumambot. Takpan natin para mabilis kumulo.
Mga kapitsay, habang inaantay natin na lumambot yung baboy, maghimay na po tayo ng tinapa. Himay na po natin at baka abutin tayo ng hating gabi sa paghimay. Mga kapitsay, hahanguin na natin yung baboy kasi malambot na. Sarap. Natin na ganun, pag-iwa-hiwalay natin para mabilis lumamig. Para magawa. Babalat na rin po tayo ng hipon. Ito po yung ating hipon. Hugasan muna natin bago ito ating balatan. Huli na po mga kapitsay, balatan na po natin ang ating hipon. Mga kapitsay, madali lang ito. Kailangan lang kaunting tiyaga para balatan na po natin. Ibubukod lang po natin yung laman tsaka yung balat. Kapitsay, iwanan lang natin yung buntot para magandang tignan. Ito na mga kapitsay yung hipon, binalatan na natin. Tapos yung balat, huwag po natin itapon kasi didikdikin po natin. Huwag po natin itatapon yung ulo at didikdikin natin kasi siya po yung magpapalasa sa ating sauce. Dikdikin na natin mga kapitsay. Pagkatapos, yung ulo po ng hipon ay pagkakailangan na masyadong matagal ang kulo nitong ulo ng hipon.
Pagkatapos pong madikdik, pakuluan po natin.
Isa't dalawang kulo, tanggalin na. Pagkatapos mga kapitsay, magpakulo po tayo ng tubig. Kumukulo na po yung tubig mga kapitsay, lagay na po natin yung ating noodles. Ito, halu-haluin natin na lubog para madaling maluto. Ito po nasobrahan sa luto, madudurog po ito mga apo. Ayan, medyo malapit na, medyo malambot na. Pitsay, kapag malambot na, hanguin na natin. Po tayo ng sibuyas mga kapitsay.
Lagyan natin ng maraming bawang na dinikdik. Na po natin yung ating gagamitin na dahon ng sibuyas. Tanggalin na natin yung ugat. Hugasan po natin mabuti yung dahon ng sibuyas na gagamitin natin para malinis. Salang muna po tayo ng isang kawali pa. Lagyan natin ng mantika, konting mantika. Ilagay na po natin yung atsuete. Halu-haluin po natin at lutuin natin saglit para lumabas ang kulay. Ganito ang ginagawa ko, hindi na po kailangan mag-init ay magbabad sa tubig. Yung kulay, patayin na natin yung apoy. Kapitsa, ito na yung pinaka-exciting part. Mag-init po tayo ng kawali. Dapat po mga kapitsay, pag mainit na mainit na yung kawali, at saka lalagyan po natin ng mantika. Ilagay po natin yung baboy kapag mainit na. Ilagay na po natin ganyan, para mabilisan lang po kasi baka matalsikan kayo. Mga kapitsay, uy mga anak, magtago po tayo pag nagpipirito tayo sa likod ng bilao para hindi tayo matalsukan. Pitsay, kapag ka mapula na yung ating baboy, pwede na nating hanguin. Itong pakitong kitong. Ito yung hipon, lutuin natin ng mabilis lang. Hanguin na po natin. Pag mapula na yung hipon, hanguin na natin. Ingat-ingat lang po.
Lalagay na po natin yung bawang. Halo, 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 halo. Haluin natin ng mabilis para hindi masunog ang ating bawang. Bawang pwede natin lutuin ng bukod para maging crispy yung ating linuluto. Lalagay natin dun sa toppings mamaya. Pag toasted na po yung bawang, hanguin na po natin para hindi masunog. Ay mga kapitsay, lagay na po natin yung, isunod natin yung sibuyas. Natin na gano'n, no? Mikos, mikos. Pagkatapos po, ilagay na natin yung ating giniling na boyba. Lagyan po natin ng kaunting asin, kaunti lang. Lagyan po natin ng kaunting paminta. Mikos, mikos, halo-haluin po na. Pag nasangkutsan na po natin yung ating boyba, lagay na natin yung hipon. Sabaw ng hipon. Pepon, pepon, epon, epon. Lagay na natin ang ating atsuete, magic atsuete, yung original na kinukuha sa puno. Mga kapetsay, lagyan natin ng tubig kung kailangan. Para sumarap, titimplahan po natin ng patis, kaunti lang. Papalaputan po natin ng cornstarch na may halong tubig. Ang full recipe nito, nasa description box, mga kapetsay, mga apo, mga anak. Pakaunti-kaunti lang po ang lagay para kung malapot na, yun, hindi na, hintuin nyo na. Po natin yung ating palabok noodles. Mga kapitsay, ito na po yung panglalagyan natin ng luto. Ngayon, kung ayaw gumamit ng bilao, pwede rin po yung plastic na bilao. Sa pinan lang ng foil, pwede nyo nang ilagay. Mga apo, ito na. Yari na yung aking nilutong pansit palabok. Ito na, napakabango at napakasimple. Kaya na natin yung mga toppings na lalong magpapasarap. Ito na yung bawang, ibubudbud na natin. Sarap maraming bawang. Oh, ito oh. Dami. Ito na yung ating tinapa flakes. Ilalagay ko na.
Lagyan na natin ng chicharon. Ito yung chicharon na magpapasarap. Alalay lang sa chicharon at baka umalat. Dahon ng sibuyas, ilalagyan na po natin para lalong sumarap ang ating palabok. Ipon ng sobrang sarap. Ipon. Ito na yung ating boy ba na sobrang lutong. Lalagyan natin ng sliced egg. Last 2 minutes. Tara na mga kapitsay, tikman na natin. Pagod na pagod na ako, gutom na gutom na, nauuhaw pa ako. Ang tagal kong ginawa. Mga kapitsay, mga anak. Ganito talaga katagal ito, pero solid at maraming mapapakain. Eh, isang bilao, so 1 kilo lang yan. Tara na, tara na, tikman na natin. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mga kapitsay, mga anak, mga apo, halina po kayo kumain. Tikman na po natin, niluto ko na pinagpawisan. Sarap. Mga kapitsay, sana inyong masubukan lutuin din itong niluto ko. Palabok o Pancit Malabon. Happy holiday sa inyong lahat, sa mga taga-subaybay ko sa London, sa ibang bansa, sa Hawaii, sa California, sa Pilipinas. Maraming maraming salamat sa panoorin mo ulit ito, mga anak ko sa ibang bansa. Panoorin niyo ulit itong ginawa ko na ito. Pitsay, nabot na ako ng hapon dito. Sa sarap ng aking niluto. Tara na, guro na.